Halatang halata yung aking ano.
Ano ba yan, tita? Hindi mo ba lang tinago kahit alam na natin yung mga regalo natin?
Kasi ang haba, ang request niya kasi unan.
Mga anak ko nga siksik na siksik dun sa bahay na.
Ay, ang layo.
Quezon City sila.
Layo pala nila.
Tsaka si Ate Letty.
Ay, limot ko, hindi ako matandain sa lugar.
Oo, hindi ako
Ay, hindi ko alam kung kaliwa kanan.
Lalo na pag naglakad.
Tapos niya, tutumbukin mo daw diretso.
Lalo na pag nakasakay lang ako, naku, hindi ako talaga natanda.
Hindi din ako matandain sa ano.
Pero pag nag-commute, ayun.
Kahit sa ano, kahit sa pangalan. Sa pangalan, hindi ako. Sa mukha.
Lalo ako, sis.
Oo.
Pag tinanong, nagpakilala ka sa akin ngayon, hindi ko sinulat yan. Pagbaba, forget it na, ewan.
Sa mukha lang ako, pero sa pangalan, hindi ako gaano. Ano.
Party na nga eh.
Kasi loaded na daw tayo ng November.
Nas na,
Ay, grabe naman.
Hanggang December.
Ano ba kaloloadedan niya?
Grabe, ang dami pala nating event.
Dami na.
Pati yung birthday ko, ginawang Christmas party din eh.
Ayan guys, yung aming pansit. Si Nance TV 18 po yan nagluto niyan. At saka yun pong puto. And menudo guys. Ayan, luto po ni Nance TV 18. Dahil po siya ay nagpapa-order. Baka gusto niyo mag-order kay Nance TV 18. Ayan, napakasarap ng kanyang menudo. At ang kanyang puto. Ayan, puto cheese.
Ang puto.
Tapos pagdating ko may mas malala pala sa akin si ate, kaya hindi makababa. Grabe yung
Kaya po magagamit ng dressing room?
Ano pwede din?
Ano pwede?
Pray na daw. Pray na.
Mr. Jeff.
Pray na tayo.
Sige, pray.
Lord, maraming maraming salamat po sa pagkakataong ito na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin ng pinipray po namin, pinagpapasalamat po namin ang pagkain na sa harapan namin, O Lord, na pagsasalu-salo na po namin. We pray, O God, na pagpalain niyo po ang pagkain ito, nagsilbing kalakasan po ng aming katawang panlupa. Maraming maraming salamat din po sa mga ambag ng bawat isa po, Panginoon, at sa araw na ito ng aming kasiyahan. Maraming maraming salamat po sa inyo po ang kapurihan, kapasalamatan sa pangalan ni Jesus.
Amen!
Ganyan, oh.
Kain na kayo.
Kain na. Kain na kasi Ate Lisa plato.
Meron wala bang ano dyan?
A few moments later.
Sino yung mga taga Quezon City? Taga New York.
New York,
New York, Quezon Cubao. Kain.
Pa, ikaw, ikaw, ikaw.
Yung may bahay, mamaya na daw.
Ate, sa'yo na daw yun, oh. Bigay niya, no.
Ay, hindi na nag-low carb siya.
Low carb na.
Kasi kakain ako ng pansit, kaya ayoko na.
Ako din, pansit pala. Pala yung card din. Bawas.
Kain na.
Yung pansit.
Kain na, kain na.
Taga-Kalindola. Kalindola. San Pedro, San Pedro.
Yung kalindole.
Ay, sorry. Kanin ako.
Mga low carb eh.
Ito, wala na akong talong.
Ang collagen, yung ano, chicken feet. Ano ba?
Sarap, oh.
Ang talong eh.
Asan yung ginataan? Ayan, ginataan. Ginataan kopi jelly.
Pag may saging, ginataang saging.
Ito mahirap pag bago kain.
Diyan kayo. Diyan na kayo ipapagpag ni Ate Tess kung inaantok kayo.
Memory verse na yan.
Memory verse.
Kita mo na, mauubos din. Wala silang choice eh.
Morning, Mars! Wow, ang daming bitbit. Hello, Tita Ched. Good morning.
Talagang ano ah, may video-video.
Siyempre, sabi, nataasan ako, sabi ni Ninang Tess, mag-video daw.
Sana anniversary,
Once more! Hello!
Talaga.
Video.
Video.
Ayan guys, nagkasyaronan na. Ayan, said ang tin. Ayan, Tita Presi, kumuha ka na. Ito ang aking pang-sharon. O, diba? Ang aking pang-sharon.
Baka wala na si
Ano ba yan? Ang gulo!
Na.
Oh my God! Hello, goodbye! Ano, iniwanan tayo?
Nawala yung...
Babay na din sa Eden. Basta di sa Eden.
Hindi ako makikiagaw na malalaki ata ang size niyan.
Uniform daw natin yan.
Malalaki size.
Presko.
Tayo, oo, swimming tsaka ano.
Wala po.
Malalaki ang size niya.
Small siya eh.
Small ako, tita.
8 lang ang pinakamaliit eh. Patingin niya ng 8 eh.
Sabi ko sabihin
Wala pa ba taas to? Wala nga kami mga tiyempo kami.
Okay lang, tita.
Pero pasok sa'yo. Tayo, likumin natin yung chair.
Yan, magligpit muna kayo.
Maglikom tayo ng chair.
Magligpit, magligpit. Ano, tatanggalin ang upuan.
Dadaanan kita.
Ah, Tita Ella, kanino to? Bye po!
Bye!
Bye! Bye!
Wow, wala pala akong kasabay palabas.
Kaya nga, Sis Nance, hindi tayo kasya dyan.
Hoy, ba, wala naman akong kasabay palabas. Sumabayan niya naman ako palabas.
Takin mo. Pagsabay namin sa'yo, eh, ito hanggang bayan to eh. Pag nakaabot kami dito, sasama kami. Pag hindi.
20-20! Ayan, napuno ang sasakyan.
Tawa naman ako kay Sister Tess. Akala ko naman pagkapasok
Bakit ano lang ginawa niya? Nagkikis lang siya.
Ewan ko, ay bakit kasi gulat ko nga. Ano ba itong babae? Nakakain ba yun?
Hindi.
Hindi rin. Ano, inabot lang.
Pero nakakuha ng pagkain.